Hello, mga chaps! So, may na-receive akong gift sa isa kong follower. Pinadala niya doon sa driver ko. So, unbox natin. Anong laman nito? Uy, ang ganda. Oh my God! Jaila. Perfume ano to dito na sikat dito sa Saudi. Mga Saudi patient ko ganito yung mga ina-avail nila na mga perfume, scrub. Mahilig ako mag-body scrub, mga chops. Body wash. So, <laughs> oh my God. Thank you so much. Ayaw niya ipasabi yung name niya. Pero thank you. I love you so much. Oh, ano to? Ay, ang galing body scrub na. <laughs> Body scrub from Jaila. Wow. Body butter. Ang bango. Mabango to. Kaya ko to nakilala, tong Jaila, kasi yung isang naming administrator sa clinic, binigyan niya ako. Ito ba yun? Yung scent na ito. Amoy natin. Ako lang pala. Hindi niyo pala maamoy. Bango din. Floral. Thank you so much. I love you.
Sana all.
Sa gift. Grabe, ang dami mo ng gift sa akin. Wow, makeup! NARS! NARS. Yes! Perfecting powder. Perfecting powder. Yan. Ginagamit ko kasi NARS. Paubos na yung sa akin. Ang galing! Ay, ano naman. Okay. Next tayo. Uy! Makeup. Aha. Concealer. Soft matte concealer. Wow! Ganda. Revolution. And multi-perfector from Max Factor. Ito gamit ko din eh. Marami akong gamit na concealer. Paubos na to. Galing, galing, galing.
Sana all.
Hey! Tapos, dalawang shade. Ah, ito light to, light. Rimmel naman to, Rimmel London. Tint! Cherry! Thank you po. Oh, ganda. Try natin yung tint, mga chaps. Kita niyo ba? Ano kagad? Ayan, lagyan natin. Ooh, wow. Ano ba? <laughs> Okay. Yung pala eh. Yung ilaw ko pala kasi ang dilim. Hindi tuloy makita ang mukha ko ba. Next, Revolution Dark Brown. Eyebrow pencil. Pencil na retractable. Anong kulay to? Black? Black nga siya. Dark brown. Dark brown. Bulag lang yung chops niya. <laughs> Thank you. Full Fluffy Brow Duo. From Revolution. Ano to isa?
The Soft Pinch Tint with Aloe Vera. Made in Italy. Huy! Thank you so much! Dark pink. Nahusi ako dito. Ano itsura na ito? Buksan natin. Wait lang. <laughs> Uy. I love you. Thank you sa gift.
Sana all.
Pwede pa po kayo magpadala. Di ba? <laughs> Ay. <laughs> Kalisa Lip and Cheek Stain. Yay! Thank you so much. Uy, alam niyo yung color ko, oh. Alam niyo yung gusto ko. Diba? Thank you so much, mga chops. Thank you sa'yo. I love you so much. You know who you are. Ayaw niya pa-mention yung name niya dito. But thank you so much. Bye!
Woo!